Hello, mga ka-joiners! Very rainy ngayong araw na to, kaya magluluto ako ng sardines with odong.
Mm.
Odong. Akala ko olong. Odong. So, we'll start cooking. Medyo social, so sosyalan natin. Gagamitan natin ng butter ang ating uh, sardines with odong. Odong. Tama. Okay. So, lagyan muna natin ng kaunting mantika. Kaunti lang kasi lalagyan ko siya ng butter. Okay. Habang natutunaw ang butter, lalagyan na natin ng bawang, sibuyas, either puti or ano pula. Puti yung ginamit ko para manamis-namis, and then maraming kamatis. So, intayin lang natin siyang lumambot. Okay, lagyan natin ng kaunting tubig para da sa ating, yan. Then, lagay na natin yung ating udong. O, ano, o, odong. Kasi pag, ano, ayan. Pwede din kayong gumamit ng miswa. Hindi ko na siya binali kasi gusto ko yung medyo mahaba, pero bahala na siya kung mabali siya. Lagay na natin ang sardinas. Mga ka-joiners, gusto ko yung fried, fried sardines. Pero, umaano rin naman, kuma-, bumibili rin naman kami ng isang sardines. Pero ang talagang tatak namin is, ano, master. So, yan. So, lagay muna natin ang ating mga sardines. Medyo hatiin natin sa gitna yung mga sardinas. Yan. Mm. Tapos, maglagay na tayo ng paminta. Mga ka-joiners, huwag kayong magtaka kung medyo, ano siya, nag-brown. Kasi naglagay ako ng, nasaan na yun? Tinago na. Ay, ito. Naglagay ako ng malunggay powder. Ito. Yan. Malunggay powder siya. Wala siyang lasa. Pero ano siya, healthy siya. So, healthy-healthyhan tayo ngayon. Kaya lang sa pag-healthy-healthyhan, maglagay lang tayo ng kaunting magic sarap.
O, diba? Biglang naging, hindi na naging healthy. Yan. So, tikman muna natin bago tayo maglagay ng iba pang panglasa. Kung okay na, hindi na tayo maglalagay ng patis. So, let's taste. Mm. Parang gusto ko maglagay ng kaunting patis na kumanghang. Kasi nga, ano to eh, hot. Okay. Okay na yan. Maglagay lang ako kaunting asukal, pang pabalance lang. Tsaka medyo maalis yung kaunting lansa, pero hindi naman siya malansa kasi fried yung sardines na nilagay natin. Okay, maglagay tayo ng pechay. Okay, hiniwa-hiwa na natin ng pechay. Okay. Then, kaunti lang nito. Ano?
Ay, kimchi.
Okay, maglagay ng kaunting kinchay. Okay. So, okay. Ayan na, oh. Ready na ang ating, pakita ko na lang, mamaya ko na kasi kakainin yan. Ready na ang ating ginisang sardinas sa udong with pechay. Tara mga ka-joiners, let's eat! Ito na ang ating finished product habang ang background natin ay ang ulan. O, di ba ang sarap na mga ka-joiners? So, paano mga ka-joiners? Always remember, happiness is joy. Kainan na!